Ngayon kapartner, marahil ay itatanong mo rin sa akin kung ano ang laman ng ating heating element.
Kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share, and pakihit na rin ng ating notification bell para isa ka sa magiging updated sa ating mga bagong upload.
Ito kapartner ay lagi kong paulit-ulit na sinasabi na ito ay walang fuse. Makikita natin dito sa pinakaloob. Ayan, binaligtad na natin. Dalawang linya lang po yan mga kapartner. Ito tsaka ito, magkabilaan. Kaya dalawang wire lang po ang kailangan dito. Tsaka dito makikita ang voltage niya. Yung V, voltage. Yung W, wattage. Kaya 230 volts tapos 700 watts. May laman po yan, yung pabilog na yan. Ang laman po niyan ay nichrome. Mayroong wire yan sa gitna na nakahugis spring tapos binalot ng mga powder. Powder at saka spring. Yung spring na yan ay yung tinatawag na nichrome. Ano ang hitsura ng nichrome? Ang nichrome kapartner, ganito. Para siyang spring. Nauunat. Ito po ang laman ng ating heating element plate sa ating rice cooker. Kaya kapartner, kung mayroon kang sirang rice cooker, huwag kang mag-atubili na i-direct ito. Dahil ito ay safety naman. Safe po ito. Mag-connect ka lang dyan, tsaka dito. Itong wire na ito, kukuha ka lang doon sa rice cooker na sira. Maiksi lang po yan. Doon kayo kukuha kasi mayroon na siyang terminal. Madali na lang siyang ikabit. I-screw type mo lang yan. Maikabit mo na yan. Tapos, siyempre maputol dito. Puputulin mo dito. Tapos dudugtungan mo ng wire. Yun, sakto na yun. Makapagluto ka na. Uulitin ko sa'yo kapartner, ito ay walang fuse. Wala tayong nilagay na fuse dyan. Ngayon kapartner, nagtataka ka kung bakit sinabi kong safety. Ngayon itong nichrome, lalagyan natin ng wire. Kakabitan natin ng wire magkabilaan. Tingnan mong maigi mga kapartner, huwag kang kukurap. Marami kasi ang nagmi-message, safe ba daw ito gamitin? Ngayon ipapakita ko ngayon. Temporary lang po ito kapartner. Kinabitan lang natin ng wire yung nichrome para ipakita sa inyo na ito ay magbabaga. Yan, dalawang linya. Tapos meron tayong saksakan. Meron tayong extension dito sa ating bahay. Ngayon kapartner ay kumuha ko ng kahoy doon sa labas. Medyo pangit pa yung nakuha nating kahoy. Kaya kumuha ko ng kahoy for temporary para matesting kung ano yung trabaho ng nichrome.
Kaya nasabi kong safety kasi ganito kasi yan eh. Pagmasdan nyo. Ayan mga kapartner ha. Ito yung saksakan, ito yung wire natin. Magbabaga po yan. Iasinta lang muna natin ng maayos para makita nyo kung ano ang trabaho ng nichrome dito sa ating rice cooker. Kaya nasabi ko na kahit walang fuse, pwede natin i-direct yung rice cooker. Ayan mga kapartner ha. Pagmasdan nyo mga kapartner, pinatong lang natin sa kahoy. Kailangan hindi sila magkalapit pagka tinisting natin. Puputok po yan pag nagkalapit silang dalawa, pag nagkadikit. Kailangan hindi sila magkadikit. Para lang naman ipapakita ko sa inyo na ito ay nichrome at ito yung trabaho niya. Isasaksak na natin. Ayan mga kapartner, nakikita natin na nagbabaga. Lumiliyab yung kahoy dahil ipinatong natin sa kahoy. Ayan siya mga kapartner, di ba? Yan ang trabaho ng nichrome sa ating rice cooker. Dito naman sa isa. Ayan siya. Oh. Saksak, bunot. Ayan mga kapartner. Klarong klaro. 600 watts po yan kapartner, yung nichrome na yan, yung tinisting natin. 600 watts siya. Nabili ko lang ito sa online. Saksak natin. Ayan, nagbabaga. Bubunutin. So ayan mga kapartner, malinaw na malinaw kung ano ang trabaho ng nichrome sa ating rice cooker. Ilalagay na natin yung cooking pot. At maya maya lang ay ilalagay din natin itong dairy cream. Ayan mga kapartner, kitang kita na nakasaksak lang po ito dito sa extension. Ito naman yung wire niya. Dalawang linya lang po yan kapartner. At ito naman yung butter natin. Ilalagay natin yung nabiyak. Nalulusaw na siya kapartner. Ayan mga kapartner ha. Walang daya yan kapartner. Ang lakas talaga.
Hindi natin makakontrol yung init niya kapartner dahil nakadirect po ito. Kung gusto mo naman kontrolin kapartner, bubunutin mo itong ano, nakasaksak dito sa extension. Kasi tuloy-tuloy po yan. Lalagyan na natin ng magic sarap.
Yan. May magic sarap na po siya. Hindi na kailangan natin lagyan ng tubig dahil may sarili na siyang tubig. Ayan mga kapartner, nananatili siyang nakasaksak sa ating extension. Ang extension na ito ay nakasaksak din dito sa ating bahay sa pader. Ayan o, lutong-luto na siya oh. Kulong-kulo. Kompletos ricados na po yan kapartner. It's so yummy!
Wow!
Sarap! Ilalagay na rin natin yung malunggay. Takpan uli. Marahil kapartner ay luto na po ito. Kagaya sa inasahan nating pag-ibig, kumukulo-kulo na po siya.
Nakapagluto na rin tayo ng kanin.